Oh, set out Kasi sa, sa Baledia, yeah. at Electra, uh, Al Naya, 21 Street. Ito yung Viteranzo, si Dinoy. Nandito sa Tulay, San Maria. Eh, gusto nyo maglaro, punta kayo dito. Ang original. Original. Original Sigbin. Sigbin. What? Init. Ah, hibay. Ah, Ah, binalik. Yung pick. Bang! Wala lang. Uko na eh. Ni Mark, tumira. Na pick. Balik, isa pa. Balik dito. Oh. Tres. Dos. Jawa, kanina shoot man to lagi. Pinasa, Pinasa. sa bisdak. Tinira, bumba. Oh, shoot out sa Albarsa. Pero nagpa-autog. Sa Cornet, dito din sa Dinoy. Milay. Wala. Dimson, counted. The big boy, counted. Ayun o. Jolins. Tira, wala, ang papang idol ko papang <laughs> isa isa pang isa pang yung daddy grabe mag face daddy saan nyo pang rest namin to ha oh oh grabe muntiro grabe muntiro nang iwi great grabe yan yan uy uy dos wala takbo Richo, muntiro, muntiro nakakwan full drive hmm pasa yan oh, dos dos bang sino yan the patriot bird bird chat out okay bird marport wala dimson dimson ng tulay ayun Ay, ang grabe yung pasa milay oh pasan wala na trap. Denson. Oh, no stress. May kun wala well, oh. Yun pinasaplaw. Ngaling. Pinasa. Ay, hi i